Hello, hello guys! Magandang araw! For today's video nga po ay nagpalinis na kami ng aming A C or aircon. Pag speed type nga guys ang inyong aircon, kailangan ay every six months ay nalilinisan ito para hindi siya nasisira agad.
Wow. Yes!
Ito nga ang lagi namin tinatawag sila Kuya Lawrence dahil bukod sa malinis ang kanilang trabaho ay magaling talaga sila. Ayan nga po at sa labas na agad yung kanilang nililinis, loob at labas talaga siya guys. Pagtapos nga nila maglinis ay nagmap na ako at nagwalis ng aming kwarto. Ayan nga po at ibabalik ko na ulit yung dating ayos ng aming kwarto. Pinagtatanggal ko kasi guys yung mga nakaharang para naman makagalaw sila ng maayos. Ayan nga at ang lakas-lakas ng person. May gamit nga talaga guys yung kalakihan ng aking katawan dahil sa bahay hindi ko na kailangan ng tulong ng aking asawa.
Nice.
Charot! Ayan nga at binalik ko na rin yung aming higaan at yung mga unan. Ayan lang at okay na ulit ang aming A C. Malinis na at malamig na naman. Yun lang guys. Thank you for watching.